Doon ang sikat ng araw, tanghali, tinanghali tayo ng gising. Kaya nag C five na lang tayo. Bukas malaman kung saan.
Hinahanap lang po namin si
Ay! That's Parindani, oh. Ah,
Naabangan mas basura.
ha?
Yung magbabasura.
Ah, Parindani, oh. Oh, yan, oh. Dito kami sa C five, oh. Ayan. Yan ang forma niya, no? Sa masasabi ba senior na yan? Parang eighteen lang ang forma, eh. Nak, alam mo. Ayan, oh. <laughs> Dito sa C five, oh. Ito naman ganda. Dito, oh. Luwang ng ano. Ang daming tao dito.
Dami tao ngayon. Ano?
Oo.
Pero dito ko konti.
Doon sa kabila, ang dami.
Doon kasi nagpuntahan na eh.
Kaya nga, mas maluwag doon yung takbuhan nila, eh, no?
Oo.
Oh, dito nga naman, maano sila ng mga ano, eh. Ah, okay.
Binuksan.